Okay, hanggang gabi may gumagawa po rito, no, para sa nalalapit na pagbubukas, inauguration nitong phase 4 Pasig River Esplanade. Ayan, dito tayo sa may ibabaw ng tulay ng MacArthur. Bale, ito, once again, nabuhusan na tong part na ito, yung pinaka walkway. Nabuhusan na ng semento kagabi. Siya na may mga nag-welding pa and naglagay sila yung pagkakabitan ng mga cover dyan sa siguro tarpaulin. Ito tayo dun sa kabila. So once again, ito po yung walkway papunta rito sa ilalim ng tulay nitong MacArthur Bridge. Ayan po, no, tapos yung pinakaharang po doon sa likod ng post office, tinanggal na po. Ayan. May part din po na napinturahan ng flooring. Ayan, punta po tayo doon sa kabilang side. Ayan, ito po yung papunta rito sa ilalim ng tulay. Oh, tinanggal na pala yung yung harang nga doon, Sir Tony. Ito yung sa may likuran parte ng parento ng post office. Ayan, pagka okay na to, tanggal po lahat ng rito, mga bahay-bahay dyan. Kasi parang ginawa pa nilang to mga pahingahan ng mga workers.
So dito sa may, hanggang dito lang tayo. Ito yung part na nalagyan na po ng ano, pintura itong area na ito. Ayan, okay. So kanina dumaan dito sila ano, sila Secretary Jerry Acuzar. Ano, wala na yung nagpa-pump ng ano kanina, ng tubig dyan sa ano, may tunnel. Okay. Pinipinturahan na tong ilalim. Ayan. Ayan po. So ito dito ilalagay siguro yung pinaka-cover muna dito sa gilid ng ano, nitong esplanade.
So, ito po yung mga nag-inspection dito. Ayan, sa area. May mga nagpintura din dyan sa ilalim ng tulay.
Ayan, bumalik tayo dito sa ano, sa may MacArthur Bridge. So hanggang gabi ginagawa po nila. Ayan. Eh bukas na pala ilaw dyan ha, sa mga lamppost. Ang ganda rin pala ng mga pailaw rito. Okay, hanggang gabi may gumagawa po rito, no, para sa nalalapit na pagbubukas, inauguration nitong ano, Phase 4 Pasig River Esplanade.